Oh hi, kamusta po sa mga kababayan nating O F W, especially po kung ngayon po ay nandito ngayon sa Europe at nandito po ngayon sa Finland, at kayo po ay nagpapadala ng pera sa Pilipinas na katulad ko, gamitin na po natin at i-download na po natin sa Google Play at sa App Store ang Taptap Send. Ang Taptap Send po ay may offer po ngayong April twenty-five hanggang April thirty na makakakuha po kayo ng welcome bonus na twenty-five euro po sa una niyong padala. Gagamitin niyo lang po ang promo code na Mike in Finland dahil po ang Taptap Send is zero transfer fee po sa ating mga mobile wallet tulad po ng GCash at Maya. Sila rin po ay pinakamabilis, safe, secured sa pagpapadala ng pera. Pwede rin po itong gamitin sa ating mga bank account sa Pilipinas na wala pong binabayaran. Sila rin po ang mababang fees sa mga cash pick-up sa mga partner dyan sa Pilipinas tulad ng Cebuana Lhuillier, Villarica Pawn Shop at marami pang iba. Kaya ano pong hinihintay natin mga kababayan nating O F W, lumipat na po at gamitin na po ang Taptap Send. Huwag na huwag nyo lang pong kakalimutan ang aking promo code na Mike in Finland para makakuha po kayo ng twenty-five euro sa una nyong padala. Sayang din po yun. one thousand five hundred pesos din po yun sa Philippine money. Kaya ano pang hinihintay natin? Lahat po tayo mag tap tap send na po. Salamat po.